Dahil naman po sa hindi nila pagsama sa kampanya ng United Nationalist Alliance, so UNA ay inalis na po sa listahan sina Senador Chiz Escudero, Senador Loren Legarda at Grace Poe. Narito po report ni Mav Gonzales.
Matapos mabigong siputin ng ilang campaign sortie ng United Nationalist Alliance o UNA, tuluyan ang tinanggal sa kanilang senatorial lineup ang tatlong common candidates na sina Senador Chiz Escudero, Senador Loren Legarda at Grace Poe. Ayon yan mismo sa UNA campaign manager na si Congressman Toby Tiangco. Sa isang pahayag, sinabi ni Tiangco na tinanggap daw nila ang tatlo sa kanilang partido. Pero pinagbawalan umano sila ni Senador Franklin Drilon, campaign manager ng Liberal Party, na sumama sa mga sortie ng UNA. Umasa rin daw ang partido na makakasama nila sa mga sumunod na sortie ng UNA sina Escudero, Legarda at Poe. Pero hindi naman daw nagpahayag ang sino man sa kanila na magagampanan nila ang kanilang mga commitment bilang kandidato ng partido. Di lang daw mga miyembro nila ang sumang-ayon na tanggalin ang tatlo.
Actually, supporters namin, noong sa Cebu pa lang, sila na yung mga nagsasabi na dapat tanggalin na. Pero yung leadership has been trying to extend all possibilities para magkaroon ng solusyon ito. Ngunit, syempre, it has come to a point na we will have to decide.
Itinanggi naman ni Drilon na pinigilan niya ang tatlong common candidates na sumama sa pangangampanya ng UNA.
Kanilang decision po yan. Unang-una, talaga namang sila po ay kasama namin sa Team Pinoy at inadapt ng UNA. Wala po kaming pinagbabawalan. Kahit si Pangulong Noynoy mismo, walang pinagbabawalan.
Ayon naman kay Escudero, malaking kawalan sa kanyang kandidatura ang pagkakatanggal sa UNA. Gayunman, iginagalang niya ang desisyon ng partido. Si Poe, ikinalulungkot ang nangyari pero naniniwala siyang hindi ang pagkabigo nilang sumama sa mga sortie ang tunay na dahilan kung bakit sila tinanggal sa partido. Si Legarda naman nagpapasalamat sa suportang naibigay ng UNA sa kanyang pagkandidato. Ginagalang din daw niya ang desisyon ng partido. Tuloy naman ang pangangampanya ng iba pang kandidato ng UNA. Ngayong araw ay nag-ikot sa Zambales sina Nancy Binay, Congressman JV Ejercito, Richard Gordon, Senador Gringo Honasan, Ernesto Maceda at Migz Zubiri. Mav Gonzales, GMA News.